Gabi po sa inyo, mga palangga ko sa pananampalataya. Sasamahan niyo naman po ako. Basahin ng Jeremias chapter 17, verse 7. Ang kasalanan ng Juda ay nasulat ng panulat na bakal at ng dulo ng diamante, nakintal sa kanilang puso at sa mga sungay ng inyong mga dambana. Habang nalaala ng kanilang mga anak ang kanilang mga dambana at ang kanilang mga asira sa tabi ng mga sariwang puno ng kahoy sa mga mataas na burol. O aking bundok sa parang, aking ibibigay sa pagkasamsam ang iyong mga tinatangkilik sa lahat ng iyong lupa at ang lahat ng iyong mga kayamanan, at ang iyong mga mataas na dako dahil sa kasalanan sa lahat ng iyong hangganan. At ikaw, sa makatuwid bagay ang iyong sarili, mawawalaan ka ng iyong mana na ibinigay ko sa iyo. At paglilingkurin kita sa iyong mga kaaway, sa lupain na hindi mo nakilala, sapagkat pinapagningas ninyo ang aking galit, na magniningas magpakailanman. Ganito ang sabi ng Panginoon, sumpain ang tao na tumitiwala sa tao, at ginagawang laman ang kanyang bisig, at ang puso ay humihiwalay sa Panginoon. Sapagkat siya ay maging gaya ng kugon sa ilang at hindi makakakita pag ang mabuti ay dumarating, kundi tatahan sa mga tuyong dako sa ilang, lupaing maalat at hindi tinatahanan. Mapalad ang tao na tumitiwala sa Panginoon at pag-asa ay ang Panginoon, sapagkat siya ay magiging parang punong kahoy na itinanim sa tabi ng tubig at nag-uugat sa tabi ng ilog at hindi matatakot pag ang init ay dumarating, kundi ang kanyang dahon ay magiging sariwa at hindi mababalisa sa taon ng pagkatuyo o paglilikat man ng pagbubunga. Ang puso ay magdaraya na higit kaysa lahat ng bagay at totoong masama, sinong makaalam? Akong Panginoon ay sumisiyasat ng pag-iisip, aking tinatarok ang mga puso upang magbigay sa bawat tao ng ayon sa kanya-kanyang lakad, ayon sa bunga ng kanya-kanyang mga gawain. Kung paano lumilimlim ang pugo sa mga itlog na hindi kanya, gayon siya nagtatangkilik ng mga kayamanan at hindi sa pamamagitan ng matuwid. Sa kanyang mga kaarawan ay iiwan niya yaon at sa kanyang wakas ay nagiging mangmang siya. Ang maluwalhating luklukan na itaas mula ng pasimula ay siyang dako ng aming santuario. O Panginoon, sa pag-asa ng Israel, lahat nagpapabaya sa iyo ay mapapahiya. Silang nagsisihiwalay sa akin ay masusulat sa lupa. Sapat kanilang pinapabayaan ng Panginoon na bukal ng buhay na tubig. Iyong pagalingin ako, O Panginoon, at gagaling ako. Iyong iligtas ako at maliligtas ako, sapagkat ikaw ang aking kapurihan. Narito kanilang sinasabi sa akin, saan nandoon ang salita ng Panginoon Paratingin ngayon. Sa ganang akin ay hindi ako nagmamadali sa pagpapakapastor sa pagsunod sa iyo. O ninasa ko man ang kaaba-abang kaarawan, iyong nalalaman. Ang lumabas sa aking mga labi ay nasa harap ng iyong mukha. Huwag maging kakilabutan sa akin, ikaw ang aking kanlungan sa araw ng kasakunaan. Mangapahiya sila sa nagsisiusig sa akin, ngunit huwag akong mapahiya. Manglupaypay sila, ngunit huwag akong manglupaypay. Datnan sila ng araw ng kasakunaan at ipahamak sila ng ibayong pagkapahamak. Ganito ang sabi ng Panginoon sa akin, ikaw ay yumaon at tumayo ka sa pintuang bayan ng mga anak ng bayan na pinapasukan at nilalabasan ng mga hari sa Juda at sa lahat ng pintuang bayan ng Jerusalem. At iyong sabihin sa kanila, inyong dinggin ang salita ng Panginoon, ninyong mga hari sa Juda at ng buong Juda at ng lahat na nananahan sa Jerusalem na nagsisipasok sa pintuang bayang ito. Ganito ang sabi ng Panginoon, mag-ingat kayo sa inyong sarili at huwag kayong mangagdala ng pasan sa araw ng Sabat o mangagpasok man sa mga pintuang bayan ng Jerusalem. Huwag ninyo kayong maglabas ng pasan sa inyong mga bahay sa araw ng Sabat o magsigawa man kayo ng anumang gawain, kundi inyong ipangilin ang araw ng Sabat gaya ng inuutos ko sa inyong mga magulang. Ngunit hindi nila dininig o kinikiling man ang kanilang pakinig, kundi pinapagmatigas ang kanilang liig upang huwag nilang marinig at huwag makatanggap ng turo. At mangyayari kung kayo'y mangakinig ng maingat sa akin, sabi ng Panginoon, na huwag magpasok ng pasan sa mga pintuan ng bayan ito sa araw ng Sabat, kundi ipangilin ang araw ng Sabat upang huwag gawa ng anumang gawain. Kung magkagayoy, magsisipasok sa mga pintuan ng bayang ito ang mga hari at mga prinsipe na nangaupo sa luklukan ni David, nangakakaro at nangangabayo sila at ang kanilang mga pangulo, ang mga lalaki ng Juda at ang mga taga-Jerusalem, at ang bayang ito ay mananatili magpakailanman. At sila ay mga manggagaling sa mga bayan ng Juda at sa mga palibot ng Jerusalem at sa lupain ng Benjamin at sa mababang lupain at sa mga bundok at sa timugan, na magdadala ng mga handog na susunugin at ng mga hain at ng mga alay at ng mga kamangyan at magdadala ng mga hain na pasasalamat sa bahay ng Panginoon. Ngunit kung hindi ninyo didinggin ako upang ipangilin ang araw ng Sabat at huwag mangagdala ng pasan at pumasok sa mga pintuang bayan ng Jerusalem sa araw ng Sabat, kung magkagayoy, magsusulsol ako ng apoy sa mga pintuang bayan niyaon at pupugnawin niyaon ang mga palasyo sa Jerusalem at hindi mapapatay. Ito po ang mabuting balita ng ating Panginoon. Purihin po ang Panginoong Diyos nga makapangyarihan sa lahat. Subong man ang kanyang bugtong na anak nating Panginoon Hesus Kristo. Sambahin po natin ang ating Panginoon ng buong puso. Ibigin po natin ang ating Panginoon Hesus Kristo. Amen.